Baka kilala mo tong pinsan ko eh.
Hmm? Pinsan mo si Totoy Bato?
Tagal ako maliligo after being with those commoners for the whole day.
<laughs> Dwayne, parte yan ng mundo ng politika. Kailangan natin gamitin yung mga tao.
Wala na dito si Totoy. Pinaalis ko na dito eh. Pag bumalik yun, gigripuhan ko yan. Sige ho. Ano na ako.
Hindi pa rin ba tayo tapos dito, Emerald?
Na hindi nagpakamatay si Kuya?
Hindi ko pa kayang manahimik hanggat hindi nabibigyan ng hustisya yung pagkawala ng kuya ko!
Mr. Rocky Castillo.
So you can guarantee na safe ang produkto namin. Millions worth of items ang pinag-uusapan natin dito.
Your winner and the new Underground Champion, Clint Flores!
Sorry. Hindi ko sinasabi. Sorry.
I want his belt stripped off ngayong gabi din mismo. Sa lahat, fighter na iyakin!
Alex!
Ninakaw ang droga!
Oh! Tigil! Turo mo sa amin kung sino nagnakaw. Kundi magbabayad ka.
Wala akong alam. Hindi ko nga ho kilala yung hinahanap ninyo eh.
Nasaan na yun?
Sinasabi mo?
Ito yung droga.
Sabi ko na nga yun yung laman ng shipment na yun.
Malas. Ito, ibabayad ko yun sa mga utang ko eh. Kailangan ko ibenta yun to eh. Balikan ko kaya. Sige.
Ginagawa mo? Onyx, mag-isip ka nga. Hindi pwede makapasok yung droga na yan sa bagong paraiso. Kaya kailangan natin siya pigilan sa planta pa lang.
Antay, sige.
Tara na. Bilis!
Tell me nahanap nyo na ang nawawalang item. I can't handle this stress right now, okay? I'm in the middle of negotiation.
Yes, sir. Kaso, di namin naabutan yung magnanakaw.
Bantayan niyo yung ice plant na yan in case bumalik ang magnanakaw at yung accomplice niya. And if he shows up, you shoot him dead. Naintindihan mo ako?
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humanda ang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Ano ba lang ay nadala-dala yung mga salot? Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga bata pararaw. Sumigaw, huwag kang lupa ay gumalaw. Siya o magiging naso kapag kanila balutin, balutin ang palaso. Wala mong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghidayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang mapapala, ako yung nakatira. Panalo para titang bimbo, pagkato sa pagkasal ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan na tinala sa papel. Ano kung makibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Bago bago dala-dala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw ay napapulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Hello, Papa.
Rocky, ano? Naayos na ba yung gusot?
Opo, Papa. My guys are on it right now.
Your guys. Rocky, hindi mo pwedeng iasa sa mga tao natin ang ganito kalaking problema. Kung gusto mong manahin ang trono ko, maging hands-on ka.
I know that, Papa. I'll head over there as soon as I'm done with this meeting.
Nadapa ako.
Pakita mo.
Ayan. Pero it's all goods lang. Ayan.
Hoy, kayo! Sino na naman yung pinuslit nyo sa paupahan ko, ha?
Pinuslit?
Oo!
Sino?
Ah, ganon ha?
Aling Dory.
Lolokohin nyo pa ako, ha?
Wala po akong alam sa sinasabi niyo.
Anong wala, ha? Halika! Halika na! Halika na! Halika kayo!
Aling Dory, relax lang po kayo.
Ayan, oh! Ayan, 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 oh. Oh, oh, oh.
So, next time naman ang mga ituturo natin ang mga drip para sa mga Gen Z. Okay, Lo? Is she out? Sheesh! Ikaw, Lo. Sheesh! Sheesh!
Uy! Wait lang ah.
Ay.
Kuya Totoy!
Ayan! Eto, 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 eto. Sino to? Sino to? Sino to? Sige, sino
Hindi ko kilala yan. Sino ka ba?
Rex, di ba sabi ko sa'yo huwag ka magpahuli?
Magmamaang-maangan pa kayo, ha? Mm.
Aling Dory, pasensya na.
Kuya Totoy, pasensya na po. Sinamahan ko lang naman po sila Ishi sa pagbablog. Kaya napadalas yung labas ko. Ah, Aling Dory, sorry po, sorry.
Sorry, sorry.
Wala na po kasi akong matutulugan eh.
Ay, naku ha, hindi pwede yung ganyan. Magdagdag ka. Mm.
Opo, Aling Dory. Sisiguraduhin ko po yan.
Aasahan ko yan.
Opo.
Hmm.
Pasensya na po kayo.
Basta magdadagdag ka, ha?
Opo, opo. Pasensya na po. Babawi ako.
Sige, libre na.
Hindi, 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 hindi. Babawi po ako.
Hindi talaga. Aasahan ko yan. Magbayad ka.
Opo, opo.
Pasensya na ho.
Maging mabait ha. Sorry po.
Ay, nako! Ang mga kabataan talaga. Oo, wala nang ginawa kundi mag-cellphone.
Dory, kaya ka tumatanda eh. Hindi na ka gumaya sa akin, oh. Young at heart. Sheesh.
Paano, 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 Lolo?
Sheesh.
Sheesh. Sheesh.
Ops! Oy, alam ko yung mga ganyan tinginan mo. Huwag mo nang ituloy. Nakita mo naman yung mga bantay, di ba? May mga baril.
Huwag kang mag-alala. Kumontak na ako ng mga katapat nila.
Gawa kita!
Oh, nak! Nandito ka lang pala! Okay ka lang? Ha?
Opo naman. May dala akong merienda. Kain tayo.
O sige, liligpit ko lang to, ha?
Sige po.
Mga polis kami. Meron kami search warrant.
Toy! Saan yung mga yan?
Oo, pare. Oops! Onyx! Onyx! Una na kami ah. Papasama si Chong Father sa palengke. Tol, balitaan mo ako pag bumalik na yung mga taga-NIA ah.
Okay, Toy.
Hindi talaga pwede makatakas mga drug lord na yun.
Hoy, ingat kayo ah. Ingat ah.
Yes, of course. I would love to absorb your business into our growing empire. O sige, pag-usapan natin yan in person.
So you're keeping me at suspense?
Meron akong nakilala na negosyante.
Ano namang klaseng business to?
Siyempre, gusto ko ng onting element of surprise, ma. But let's just say it's very interesting. I'm sure you'd be interested, Uncle. And the most important thing is, kaya nito kumita ng bilyon-bilyon kada buwan.
Billions? Laki yun ah.
Yes. This is our opportunity to leave the Castillos in the dust. You know, they can have half of Pook Paraiso. I don't care. We're going nationwide.
And what's the catch?
Since malaking kinikita niya, medyo malaking lalabas natin, initially.
Kano?
3 billion.
Onyx!
Ay! Ay, boss.
Onyx! May nakita ba yung mga taga-NIA?
Sir, magkakakuryente po tayo dito. Pati ang intel. Mukhang wala itong droga rito.
Ganun ba?
Hoy! Alam ko ba droga yung mga laman yan?
Surbol, pinalipat na yun ng mga boss. Malamang, natigaan nila medyo delix dito.
Ah, wala, boss. Nakarga naman namin yung kargo sa tamang oras.
Hinanap ba nila ako? Buti naman. Anong naman naisip mo at tinimbrihan mo kami?
Ay, boss, eh, nagpapag-good shot sana kasi ako kasi dami kong absent tsaka dami ko na rin pong late eh.
Sige. Huwag ka munang uuwi ah.
Opo.
Hintayin mo si boss. Si Sir Rocky.
Ay, mayaman tayo, Dwayne, pero hindi tayo nagtatapon ng pera. Pag pumalpak ito, ano na lang ang sasabihin ng daddy mo?
Uncle, anong problema ni Mama?
Kalimutan mo na muna yan. Basta balitaan mo na lang ako. Pag tumawag na yung negosyante.
Father, sakto buko.
Sige.
Nauuhaw ako eh.
Sigurado ka ba na okay ka lang, ha?
Tara, Toy.
Opo. Okay lang ako.
Kuya, pabili po!
Pagod lang.
Tatlo ho.
Ito po.
Father, gusto nyo? Kwek-kwek, fishball? Ikaw, Toy.
Ayaw, fishball.
Ayan. Libre ko kayo, ha, Father, ha?
Oo. Sigurado ka.
Oo. Boss, pabili!
Ikaw na naman! Bumalik ka dito!
Huy, Toy! Boss, pabili! Uy!
Father, ito! Si Father! Tulong! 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 Jeff! Tumawag ka ng tricycle! Kailangan natin siya dalhin sa ospital!
Tulong! Ito!
Jeff, yung ulo ni Chong! Tsaka na! Ano nangyari? Sa ospital, bilis!
Oh, ano pala eh?
Ito na, boss. Boss, ano yan, boss?
Sir.
Boss.
Aba si Onyx.
Opo, boss.
Rocky. Leave us.
Sir.
Your supervisor tells me na ikaw ang nagsabing may darating na NIA agents.
Opo, ako po.
How did you know they were coming? Sino nagtip sa NIA?
Doc, kamusta po si Chong Father?
Inatake sa puso ang tiyuhin mo. Base sa kanyang mga ECG results, meron siyang ischemia o yung pagbabara ng ugat o ng puso.
Diyos ko, ano ba nangyari kay Father?
Stable na naman siya ngayon at nagpapahinga.
Doc, ano pong kailangan natin gawin? May gamot ba na kailangan bilhin? Ano po? Sabihin niyo lang.
Well, sa una, kinakailangan natin siyang ipatest. 2D echo, ultrasound, angiogram. Depende sa magiging resulta, tsaka natin malalaman kung angioplasty or stent ang kakailanganin ng tiyuhin niyo.
Doc, gawin niyo na kung anong kailangan niyong gawin. Basta gumaling si Chong Father.
Lahat ng sinabi ko, kinakailangan gawin sa mas malaking ospital. At pagkatapos nun, meron pang mahabang gamutan.
Kailangan nyo ng malaking pera para dito.
Maraming salamat, Doc.
Excuse me.
Salamat, Doc.
May pinagtatakpan ka ba?
Ay, wala po, boss. Boss, inaalala ko lang po kung sino yung nagkwento tungkol sa NIA. Eh, kwento lang din po yun ng chismosa sa akin. Tapos sabi niya, kwento lang din daw po yun sa kanya. Eh, marami pong marites dito sa Maynila.
Ganun ba?
Opo.
Very well. Para sa abala.
Thank you po, boss. Ah, boss, thank you, boss. Boss, wait lang, wait lang. Boss, malaking pera po to. Sobrang makakatulong po to sa pamilya ko. Boss, baka meron kayong opening dyan. Kahit ano po, kaya ko pong gawin.
Talaga?
Opo.
I'll think about it.
Okay, boss. Boss, eh paano? Saan ka naman makakuha ng ganito kalaking arips, di ba? Laki na ito, boss. Thank you. <sighs> Thank you, boss. Boss.
Father.
Chong Father.
Toy. Chet.
Hello po, Father.
Kamusta pakiramdam mo?
Eh naman, malakas pa ako.
Malakas.
Oo.
Sigurado ka?
Oh.
Nandiyan ka? Malakas? Alam mo, Chong, siguro naman sa susunod, kung may nararamdaman ka, sabihin mo na sa akin kaagad. Pwede.
Eh kasi nung una, akala ko, napapagod lang ako. Eh nung katagalan na, iba na yung pakiramdam ko.
Yun na nga. Sana nasabi mo sa akin, di ba? Para naagapan. Para hindi na nangyari to.
Ayoko naman kasi nag-aalala ka.
Kahit anong gawin mo, Chong, mag-aalala ako. Ikaw na lang yung natitira kong pamilya. Hindi ka pwede mawala sa akin.
Sorry ah.
Okay lang yun. Basta, walang mangyayaring masama sa'yo, Chong. Hinding-hindi kita pababayaan. Mahal na mahal kita, Chong.
Mahal na mahal kita, Chong.
Naniniwala ako. At naniniwala ako na hindi tayo pababayaan ng Panginoon.
Hello po, madam?
Onyx, maghanap ka nga ng fighter para sa arena ko. Yung magaling ha, yung quality.
Oo po, sige po. Madam, kailan niyo po ba kailangan?
Agad-agad.
Sige po. Susubukan ko po. Gagawa ko po ng paraan.
Sige, siguraduhin mo ha. Huwag ka mag-alala. Pag okay ang nahanap mo, malaki naman yung kitaan natin.
Ano ko, madam. Thank you po ah. Madam, tanong ko lang po, ano po ba yung tipo ng fighter yung hinahanap niyo?
Ang gusto kong fighter, yung mahal ng mga tao. Raw, passionate, yung wagas kong lumaban. More like, a hero. May kilala ka bang ganon?
Meron po. Opo.
Susumigaw kay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
May lalaki naghahanap sa'yo isang araw. Kaya mag-iingat ka to eh. Mukhang masama intensyon mo.
Bossing! Ano bang atin?
Kuya, nagpapahinga lang.
Eh, bawal mo kasing pumarada dito eh. Sige na po.
Nakita ko yung lalaki may balot sa mukha kanina.
Huh? Saan?
Hindi ko nakita kung saan siya pumunta, Jet. Alam ko na nandito lang siya.
Stanley, di ba sabi ko gusto ko mapag-isa? Ginagawa mo dito?
Dumaan lang ako dito para bisitahin ang dati kong kaaway.
Onyx, anong ginagawa mo dito?
Naghahanap kasi ako ng mga fighter. Eh, nakita ko kasi yung suntok mo eh. Pwede natin pagkakitaan yan.